So yun, what's up mga idol? So, kumusta? Kumusta kayong lahat? Ako ay hindi okay. So ngayon mga lods, this is for the last content to the, to the last video sa buong buhay ko. So ngayon mga lods, good news tsaka bad news to ang aking ipapakita sa inyo dahil dahil last po last po na to na video ko. Hindi mga lods, ano lang, sa napansin nyo sa ano area namin, wala na. Wala na, ito na natira mga lods. Yung paninda namin, ito wala na lahat. Nakita nyo wala na, di ba? Close na kami dahil po ay wala na. Bankrupt na. <laughs> Hindi, ito mga lods.